Hello! Hello, hello, hello! Nandito na naman ako sa taas ng puno. Okay, ngayong araw, ngayong hapon na to, hindi ko tatantanan tong punong mangga hanggat hindi nauubos ang bunga. Kita nyo naman ang dami, di ba? Kanina pa ako nanguha actually ng mangga. Pero ngayon ko lang naisipang mag-video kasi nga ang hirap nga namang magbitbit. Lisod biya pod magkatkat oroy magbitbit pag mag-video, kakapagod eh. <laughs> Bawal magreklamo pero eto na. Kanina kasi nung pagkaano, ang hirap, nahihirapan ako kaya nakiusap ako sa kasama ko kasi may ano ako. Wow, ayan, nakikita nyo yan. Ang dami. At saka isang ano talaga, manibalang na, isang yan, isang buong, anong tawag doon? Basta isang ano ng mangga. <laughs> Isa kalumpong ba? Bisaya na lang gud. <laughs> Ang dami niyang bunga. Tapos, parang last na lang yata to. Ito na yung pangalawang bunga niya to. Ngayong ano na to, taon na to. Pero ito yung panghuli. Yung sako na yan, then naka-derby pa ha. <laughs> Yung sako na yan, dyan ko nilalagay yung aking mga pinangpipitas ng mangga. Yan yung Indian mango. Balang araw, magdadala ko ng buto, dadalhin ko dun sa ano, sa probinsya kung sakali makauwi ako. Ganito ang pinakagusto ko. Yung mga, alam nyo, yung bakuran nyo, may mga puno, nang hitik na hitik sa bunga. Ganitong gusto na kapaligiran ang pinapangarap ko. Kumbaga ito yung ginugusto ko na, ito yung gusto ko. Ano ba? Nabubulol-bulol ka, mare. Ano ba? Yan. Tinry ko lang namang mag-video. Hindi ko naman pala alam. Batok ko na pala yung nakunan. <laughs> Kahirap pala mag-video talaga. So, hindi talaga biro mag-vlog ng mag-isa. Kaya sinabihan ko nga yung boyfriend ko na pag soon mag-vlog ako, gusto ko tumigil na rin siya kasi nga, 'di ba, lagi na siyang pagod, lagi siyang, kumbaga, matagal-tagal na rin siyang nagtatrabaho. Gusto ko naman siyang magpahinga. Kaya sabi ko, mag-ano na lang kami, mag-ipon, tapos magsasama na kami. Tas samahan niyo na lang akong mag-vlog. Malay nyo, balang araw, di ba? Ito lang naman yung, at saka ito naman pag-vlog, eh, pwede na siyang lifetime. So, magandang ano na rin siya. Kumbaga, parang negosyo na rin. Well, gusto naman talaga niyang magtinda-tinda. Ako kasi hindi ako matalino sa bilangan eh. Kaya lagi akong nai-scam, charot. <laughs> <laughs> Basta yun lang yung sinabi ko sa boyfriend ko na kasi hindi naman sa habang buhay nagtatrabaho tayo, hindi sa habang buhay may trabaho tayo. Malakas yung pangangatawan natin. Kaya sabi ko nga, mag-iipon-ipon na kami. Para naman kahit papano, eh, matigil man or mawalan man ng trabaho, at least may madukot-dukot. Hindi lang yung kanya yung dinudukot ko. <laughs> Naks naman. <laughs> Love you, sweetie. Well, back to ano naman tayo, back to akyatan. Ayan. Ang gaganda ng mga ano, ang gaganda. Flex ko lang yung bunga ng mangga. Hindi sa akin yan, hindi sa amin yan. Puno ng ano, sa amo ko yan, bali. Ako lang yung taga-akyat. <laughs> Since inspired akong umakyat lagi, so yun yung pakinabang ko dito sa ano. <laughs> Wag niyong mamaliitin tong pagkataba ko dahil kahit papano mag-flexible yung katawan ko pagdating sa akyatan. <laughs> Hindi man sa takbuhan pero sa akyatan, ako'y inyong maaasahan. <laughs> Napakahirap niyan. Oh lala. Mangga, tapos bagoong. Kaya lang, yung ngayon, sa panahon ngayon, yung mga mangga na ganito, hindi ko kabagang. <laughs> Paano ba naman kasi, yung ngipin ko nagkaroon ng problema. Kaya, yun. Kaya dapat matanggal mo na bago ako makalafang ng mangga na manibalang. O siya, hanggang dito na ako. Maraming salamat sa panonood.